Hi guys! So nandito pa rin tayo sa Cebu. At ngayon mamamasyal kami ng asawa ko. Pupunta kami sa sikat na kainan dito sa Cebu guys. Yung tawag nilang pungko-pungko. So yun, nag-search kami sa Facebook guys kung saan yung masarap na pungko-pungko sa Cebu. So yun, nakita namin sa tawag nilang pungko-pungko sa Fuente. So yun guys, pinuntahan namin at gumamit lang kami ng Google Map kasi uh, first time kong magmotor dito sa Cebu guys. Ito yung unang kuan ko dito sa Cebu. So yun, nanghiram lang kami ng motor kay Boss Mark guys kasi mas madali at saka mas mabilis kung magmumotor lang kami. So mga thirty, thirty minutes naming pagmumotor guys, ay hindi, mga one hour galing kay Boss Mark. Dito na tayo, nakarating na tayo sa Pungko-Pungko sa Fuente. Ito guys, pasok na tayo sa loob ng Pungko-Pungko sa Fuente. So tingnan natin.
Ah, magkuha lang na. Bis. Doa ato ba sir? Mga Davao, wala ka baluan. Ani di tirada ni di.
So ito guys, nakapasok na tayo at nagulat ako guys kasi ganito pala yung sasalubong sa'yo. Magsisigawan sila guys kasi mag-uunahan sila kung saan ka uupo at saan ka kakain na table. So ganito pala dito guys.
Di ba? Slow buwa.
So ito pala yung pungko-pungko guys, puro prito lahat.
Pungko-pungko guys, nami karon guys sa pungko-pungko sa Fuentes.
So napakadaming prito guys. So may kuan sila, may alimango, chicharong bulaklak, pork chop, yung masarap din yung itlog nila guys na may palaman. Tapos itong alimango na may palaman. Ano ba to? Lumpia. Dami guys. Parang hindi ko na natikman yung lahat kasi napakarami guys. Ito guys yung chicharong bulaklak.
Ito talaga yung unang kinuha at una kong tinikman guys. Yung chicharong bulaklak, kasi tingnan nyo naman guys, oh. Porma pa lang, tsura pa lang, parang masarap na. Mo sa kuan guys, yung vinegar nila, tapos nilagyan ng sili at saka uh, puting bawa, ay di, puting sibuyas, white onion. So sikat pala dito sa kanila guys sa Cebu yung white onion. So ito guys, kain muna tayo. At saka yung kanin pala guys, yung tawag namin dito, kahit dito sa Davao yung tawag namin puso. Yung binalot sa dahon ng niyog. Tawag niya puso. Para kang nasa perya at saka sa palengke guys, napakaingay. Kasi pag may dumating na customer guys, mag-aagawan yan sila lahat. Mag-aagawan kung saan kakain. So yun, napakasaya guys. So yan guys, pinatry ko sa asawa ko yung itlog na may palaman. Yung may, may feeling sa loob guys ba. Masarap din, masarap din yung itlog. Parang bestseller nila eh, kasi mabilis lang, madali lang naubos.
Ano pagbalot na doon? Maihap, unsa ihapon?
So tinanong ko dito yung katabi namin guys, katabi namin sa table kung paano magbayad.
Dapat timanan unsa makaon. Kailangan timanan unsa mo gikaon.
Kasi kuha lang ako ng kuha dito guys, hindi ko alam.
Kami inanis Davao ba?
Akala ko binibilang ni kuya yung kinakain ko, hindi pala.
Davao niya? Oh. Sentro na Davao.
So kailangan palang tandaan mo kung ano yung kinain kasi lahat nung nasa display guys, yung sa pungko-pungko, iba-iba yung mga presyo. Kagaya nung sa chicharong bulaklak, iba yung presyo. Tsaka yung sa tawag niyan, sa pork chop, iba din yung presyo. So yun guys, kailangan mo talagang tandaan kung ano yung kinain mo. So dito na part guys, kinabahan ako. Yun, kaya nalaglag yung GoPro. Kasi nawala yung susi guys at naiwan ko sa motor. Buti at nagpapasalamat na lang ako kay kuya kasi niligpit niya yung susi ko na naka, nasa motor na iwan.
Rider. Partida ako sa
So shout out kayo kuya. Maraming salamat sa Pagkuha ng susi, sus, kinabahan talaga ako dito guys. Akala ko nawala na yung motor. Buti na lang nandyan si kuya. Yung si kuya yung nagpark, yung parking, yung parking boy. So ayun. Salamat kuya. Yan guys, dumadami na yung tao. Marami na yung dumadating kasi lunchtime na ito guys. So ayun, napakasaya tingnan <laughs> guys.
Kuya, memorize jud. Lingawa guys ay kay lingaw kayo guys kay magbayad ka. Memorize nimo tanan gikaon jud. Kuyawa eh, no?
So ayun guys, ah, hindi alam nila kuya kung ano yung kinukuha mo, tsaka ano yung kinakain mo. So yun talaga guys, honest ka lang, tapos bilangin mo lang yung anong kinakain mo. Yun. So dito guys, tinanong ko si kuya kung iisa lang ba yung may-ari nung lahat ng table. So sabi ni kuya guys, ah, iba-iba yung may-ari ng bawat table, pero iisa lang yung pagkain nila. Pero same lang yung mga prito nila, pero iba-iba yung mga may-ari.
Bayad na ta guys. Tayo sa pagbayad ha.
So ito guys, at magbabayad na ako. So the moment of truth. <laughs> So ito guys, magbabayad na ako kay kuya sa kinain namin.
Upat ka puso.
Ang eight human.
Ma, pila to ka sinapo tulo? Duwa. Tulo ka sinapo.
Tulo human.
Man, duwa ka crab meat.
Oh, duha.
Duwa ka itlog.
Ah.
O duwa ka pork chop. O duwa ka lumpia.
Duha ka lumpia.
Mm.
Drinks.
Uh, drinks, duha ka Joe.
Ano to lumpia? Nasa katubig.
Oh, sa tubig. four six two.
Oh.
Oh.
So yun lahat yung nakain namin guys, four hundred sixty-two lahat. four hundred sixty-two lahat, pero napakasulit guys kasi napakasarap. Siyempre first time natin dito sa Pungko-Pungko, uh, sulitin na rin natin. So ito guys, pahinga lang kami saglit.
Dapat taas kag memory dire guys kay oh na. So atong bayaran na four six two. Wala sa imong bag. So guys, manami kaon diri sa Pungko-Pungko sa Fuente.
So yun guys, aalis na kami sa yun sa mga magpaplano na mag-Cebu.
So salamat kay boss.
Uh, try nyo din to guys, yung pungko-pungko. At di, sabi nila guys, yung kasama namin sa table, marami daw yung pungko-pungko pa dito sa Cebu. So ayun, dito kami sa pungko-pungko sa Puente napunta. So ayun, nagpaalam na ako kay boss guys kasi aalis na kami at napaka-friendly din yung mga tindero dito guys.
So guys, thank you sa Pungko-Pungko sa La Fuente.
Na-friendly, tsaka yun, magulat ka lang talaga sa pagpasok mo. Pero walang problema yon kasi napakasaya guys at best experience kasi masarap din yung pagkain guys.
Boss, tawagon ta ka boss ha. Dire rami. So guys, mao ni ang kuan guys, oh, Pungko-Pungko sa Fuente.
So ayun, maraming salamat sa pungko-pungko sa Puente.
Ana.
Kung pupunta kayo ng Cebu guys, try nyo din guys, pungko-pungko.
Dire na sa buko oh. So dire sa ta mapabugnaw sa takadali guys. Ah. After sa tuwang kaon sa pungko-pungko guys, sa masinapo nga panilagana. <laughs> So buko na sa ta. Mm.
So buko lang kami saglit guys at aalis na kami. Uh, pupunta kami, pagkatapos nito, aalis kami, pupunta kami sa Simala Church. Mga dito sa Pungko-Pungko sa Puente guys, mga dalawang oras pa daw babiyahin.
Ako kay kani sa dalan dire, so manang ginagawa dito.
So ayun guys, gamit lang kami ng Google Map pa rin papuntang Simala.
Klaro kayo.
So maraming salamat sa panonood guys, and don't forget to like, share, and subscribe, and thank you guys.
Na Google Map ra ta. Simala. Simala.
Peace. God bless.